Dito ay nakita niya nakahubad si Naoko sa bathtub na puno ng tubig at nasa advanced state of decomposition na. Tumakbo na palabas ng bahay ang kamag-anak niya at tumawag na ng mga pulis. Sa simula, mukhang aksidente lamang ang pagkamatay nito dahil walang bakas ng physical injury. Ngunit napansin ng mga pulis sa Japan na si Takai Naoko ay may tali sa braso gamit ang plastic cord. At sa lamesa ng kanyang kwarto may nakita na passbook at envelope na may laman na nagkakahalagang 700,000 yen o 270,000 pesos. Nasa lamesa rin ang cellphone niya at meron din mga basyo ng alak. Sa unang investigasyon, walang senyales ng pagnanakaw at wala ring senyales na may sapilitang pumasok sa bahay niya. Unang nag-imbestiga ang mga pulis sa kapitbahay niya at sinabi nitong mature at disente si Naoko at namumuhay ng simple kahit mayroon namang itong malaking life savings mula sa kanyang